Magandang umaga po mga kalaki, July twenty-one na po at syempre po babatiin ko po ang aking anak. Happy happy birthday po ayan kay Cedric. Happy birthday, July twenty-one po birthday po niya ayan. Magpakabait ka na. At syempre po ngayon pong alas otso po ng umaga, three digit lucky numbers po ang ating ibibigay. Umpisahan po natin yan sa Texas, nine one three, China seven two four, Singapore seven eight eight, Hong Kong two five one, Dubai three zero nine, Malaysia six, ah, six, six four eight, Bisaya, <laughs> Taiwan three four two, Thailand two nine nine, Philippines seven three eight, India seven four four, New Zealand six two one, Australia seven eight three, Mexico two nine four, Canada one one seven, Greece three zero nine, Israel seven two six, Las Vegas two two five, Saudi one one eight, Japan four two zero, Italy seven nine eight, Germany three six zero at Korea five one four. Ayan po mga kalaki ating mga three digit lucky numbers. Pwede niyo po yan tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National. Okay? Claim it mga kalaki, alagaan niyo po ng three days yan, mananalo tayo. Inuulit ko po, happy birthday ko sa aking pinakamabait na anak, si Cedric. Ayan, at sa aking apo, hi Kiel, at sa aking manugang, ayan po, hello po, si Pamela. Hello po. Good luck.